Hello, good morning po. Uh, nandito po kami ngayon sa Barangay Sumagi sa may tabing dagat at si Tito Ninyo po pala ay may nakita pong pamain po dito. Bali, ayan po yung mga pain po na nakita po ni Tito Ninyo na para po sa ano, saan yan Tito Ninyo?
Sa pang pang kitang, pamain sa kitang.
Kitang? Mm.
Ito palang pain na to na ano, nabibili natin sa sa atin.
Ayan. Ah.
Dito pala nanggagaling.
Ah, talaga.
Makakarating pa po ito ng Subic sa may Matangib,
Pangasinan po.
Ah, ah.
Matangib, sa, sa Bolinao, Pangasinan.
Bolinao.
Oh?
Nakakarating pa pala ito. Ito pa, sila, sila pala
Kami po ang nagdi-deliver nito.
Ah.
ang nagde-deliver doon. Tumatawid pa sila ng dagat, sumasakay pa ng barko. Dito pala galing to, yung ano na to, yung pamain.
Yung mga pain. Oo nga, parang nakikita ko nga yan yung sa pa, mga pain mo.
Kaya tayo po ay bibili ng ano, oh, tayo po ay bibili ng marami-rami bago tayo uwi kasi medyo mababa-baba po yung presyo.
Ito, ito mga ganito, no? Pero iba yung kulay. Malayo kasi.
Hindi ko, pero hindi ko na po sasabihin kung magkano. Pag uwi po natin, ito po marami po sila nagawa. Pero marami pa daw pong size na gagawin.
Size.
At ito na po lahat ng pamain.
Ang ano po. Marami pa pong size.
Marami pa. Hmm.
Lahat po ng size ng kawil, ng taga, meron.
Tayo po ay mamimili nito at ng size na ano.
Mm.
Saka na
Yan lang po.
ang dami. Maraming kulay.
Maraming kulay sa
Ah, ayan po pala eh, si Tito Ninyo ay bi- ano, bibili na po ng medyo marami po para po tayo eh maka
Pag pag-uwi po namin doon, bago po kami
makabenta po sa mga mangingisda din po doon sa Zambales.
balik.
hindi po pag eh ano po ang mag-visit po ako sa inyo bago pag bago po kayo mag-deliver.
Dito magkakaano sa
Kailan po kayo mag-deliver?
eh, ano lang talaga, ganito lang talaga ang kailangan namin. Maraming nagpa-deliver. Kaso wala kami.
Ano pa po, ba, baka five days pa po kami dito bago kami umuwi. Sana ngayon, ngayon sana kami uwi, kaya lang di pa ako sumabay. At uh, nabibitin pa daw sa ano.
<laughs> Sa jamming-jamming.
Oo.
Opo. At ayan po, nandito po tayo sa tabing dagat po sa Barangay Sumagi. Dito po sa barangay ni na Ate Mercy. Pero yung bahay po nila ay medyo malayo po dito sa dagat. Bali, konting lakad lang naman po. At ayan po, may dumating po bangka at tayo po ay titingin po ng isda. Ayan po, uh, medyo po iba yung style po dito ng bangka kumpara po dun sa amin. At saka malalaki po. Ganyan po yung gusto ni Tito Ninyo na bangka. Ganyan po kalaki at saka po double engine. Yan po talaga yung gusto niya kahit noon pa. At ayan po, lilipat po tayo sa kabilang bangka at may padating na din po doon. Dito po ata sa unang pinuntahan po natin ay kakaunti lang po yung nahuli.
So sila ang nag-isip ng no.
Maganda din po yung ano, maganda din po yung dagat dito.
Um,
At ayan po, dito po tayo sa kabilang bangka.
Tayo titingin ng ano, isda, tayo bibili.
Kung pang ulam. Ano itong nahuli yung isda? Ah.
Parang wala rin yata. Dito, ito naman po yung ano, medyo maliit po dun sa kumpara po sa kanina. Itong size po siguro nito yung ganun din lang po kana Tito Ninyo. Pero iba po yung kanyang nguso.
Medyo ano, medyo mababa baba lang ito. Pero ang haba, halos pares ng haba.
Medyo, oh, medyo mababa nga lang po. Pero sa haba po ay halos parehas lang. Tsaka yung nguso po niya ay masyado pong matulis. Halos po kapar-, pa, magkakaparehas din po yung tsura ng mga bangka dito.
Haba, ganyan. Hmm.
Ma-, pero ano yung, nagkakaiba nga lang po sa mga size po nila.
Saka yung ano, style, diba?
Style, oo. Yan po, uh, marami din pong bat, mga batang naliligo. Yung pa po pala mga bata dito ay mahilig din sa maligo sa dagat. Sobrang aga pa. Siguro po oras po ngayon ay alas siyete po ng umaga. Ito naman po ay sobrang liit po nitong bangka. Siguro po ito ay ano, binabangka, ay, ina, ano, sinasagwan lang. Wala po siyang makina. Ito po siguro yung ginaga, ginagamit kapag po dito lang po sa tabi mangangawil. Sinasagwan lang.
Pera sila dito.
Ito po palang bangka na ito, ako yung nagkamali at mm, hindi po ko po kita yung makina. Ito po pala ay meron din pong makina. Ito siguro ay pang ano no, pang karera.
Oh, pang oh, pang karera na yan. Mabilis tumakbo yan.
Maliit nga lang po. Para siyang ano no, jet li.
Jet Li.
<laughs> Para po siyang <laughs> para,
<laughs> Jet ski. Jet Li ano yan? Karatista?
para
Karera, hindi kar karate.
<laughs> para po siyang jet, jet ski.
Oo.
Hmm. Pasensya na po. At ang inyong Tita Saning ay antok pa. <laughs> Dali po pala kami ay uuwi na at gawa ng wala din po kami nabiling isda. Ganun po talaga ang buhay ng maglalaot. Yan po, may dumating na po uli na isang bangka. Sana po tayo ay makabili na.
Ayun ang litaw.
Marami.
Hindi lang. May huli ngayon? Halos lahat andun na sa amin. Sa Zambales.
Ayun lang po yung nahuli po nila.
Marami na doon mga taga dito, nagdadayo ng ano.
Kalate.
Marami na rin doon nagkamatay.
Ito po, shoutout po.
Oo, nagkawala-walaan ng taga dito.
Sa Zambales na yan.
Dito po sa Playa Sumagi, Salcedo Bansud.
Oo.
<laughs>
Marami na rin doon nagkamatay sa lao.
Ito yung postor natin na gulpe. Ito, ako yung postor,
Yung mga taga rito.
Kasi siguro noon, nung naglalaot pa sila, wala pang ano, windy.
golpe ho mga tubo.
Wala.
Eh ngayon may windy-windy na. Ba- bago ka lumaot, alam mo na kung kalma o hindi, no?
Wala, dito din po pala ay pagka panahon po talaga na wala pong dindawi ay wala rin po talaga.
Wala din.
Kaya ngayon ay kami po ay uuwi na, wala rin po kami nabiling isda.
Zambales.
Ang hinahanap po ni Tito Ninyo ay yung malalaki po na galon-galon na isda. Ayun po pala ay maliliit lang.
Kasi matabi lang, ano? Sige, maraming.
Kaya po, pupuntahan na po namin yung aming ah, dalang motor. Kami pauwi na. Dito po pala ay ginagawa po yung karsada dito po sa looban. Dadaan po tayo dito sa hanging bridge. Ayan po yung ilog. Oh. Kami napunta po sa palengke po ng Sumagi, Talipapa. Titingin daw po si Tito Ninyo ng isda dito. Maliliit nga lang yung isda, ano? Ito, ayun oh. Yung nahiwa. Ayan po, bumili na lang po si Tito Ninyo ng galunggong na maliliit.
Sobra na yan.
Ayan po, nakabili na po kami ng isang kilo. Titingin na po kami ng pangrekado. Luya mo. Luya. Ayan o, kunin mo na yung isang ano na yun, oh. May marami pang siling green doon, ano?
Kami po ngayon ay pauwi na. Nandito na po kami sa bahay. Yan, tanghali. Uh, andito na po kami sa bahay at sila daw po pala ay nakaluto na. Ay, meron po kami ditong mga naputi po na sari-sari. Merong uh, pinya, may lokban, at saka ito pong uh, balinghoy, at saka meron din pong buko. Dito lang po yan sa paligid ng bahay ni nanay. At dito naman po ay meron pong avocado at saka Indian. Po kami po ay nagmimerinda po ngayon ng lukban. Medyo maasing pangalang po.
Ah, madaling araw.
Lukban po tayo.
Ha? Hindi naman. Oo, okay sa kanya. Abriya makaon daw okay sa iyawa ah.
Medyo po maasim. Pero pwede na. Pwede pwede sa mga taong naglilihi. Ako po ay napapaibig na kumain po ng tubo. Kaya po ay matamis.
Buhat yan, tiganang ah.
Ah.
Tubo po. Sarap.
Dapat nga yan, may bunga na, nagbulaklak na.
Nakuha na.
Are daw po ay pampatibay ng ngipin.
Subok tanggal nga, no? Ngay tibay nga, no?
Sige nga.
Hmm. Apa, no? Dugtong natin mamaya.
Ako po ngayon ay magsha-shout out. Uh, shout out po kay Ma'am Jenna Salas at saka po kay Jesus Salikwanan at Sinaida Alina from Taguig City. Tsaka shout out din po kay Teresa Lopez, uh, Roda Reyes, uh, Lolita Tumbok, Joby Joy Vlog, at saka po kay Ma'am Emilita Fernandez. At saka po, shout out din po kay Ma'am Joey Bondia.
At shout out din po kay Ma'am Ellen Cervantes. Tsaka po Olga Tolentino. Ah, shout out din po kay Carl De La Cruz. At saka kay Sir Alex Victor Espiritu at kay Ma'am Carol. Hello po, Ma'am Carol. Uh, shout out din po kay Jason De Guzman. Shout out din po kay Ma'am Iris. Hello po, Ma'am Iris. Ingat po kayo parate. God bless. Shout out din po kay Ma'am Catherine Manangan and family. Tsaka shout out din po kay Ma'am Pinky. Hello po, Ma'am Pinky. Tsaka po kay Sir Rola, Joland Ruedas and Ma'am Cherry from California. Hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood po sa aking vlog. Ingat po kayo parate. Pasensya na po kayo sa mga hindi ko po na shout out at di bali po sa susunod po ako po ay maglilista uli po ng akin po isa shout out. Kasi may nagtatampo po. <laughs> Nakakalimutan ko po silang i-shout out. Pasensya na po kayo at hindi ko na po naulit po uli yung pagsha-shout out po sa inyo. Pahabol shout out ko na rin po si Ma'am Gina Salas. At shout out din po kay dahil po si Sir po ay siya daw po ay nagtatampo na po sa akin at siya po daw ay hindi ko na, hindi ko daw po na siya shout out. Uh, shout out nga po pala kay Sir Felipe Escudero. Hello po. Shout out ko din po si Vic Vlogs. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood po sa aking vlog. Uh, ingat po kayo parate.